Eh, what's up, what's up po mga kabantay? Palaro po sa atin at panibagong araw ng po, panibagong vlog. Ayan. At ito po, i-update ulit natin ang ating manok na ating pinagagaling. Ayan. Ito po yung ating mga uh, dextrose powder at saka vitamins. At ayan po, medyo yung mata niya ay naimumulat-mulat niya na, no? Nung nakakaraan, pikit na pikit po yan. Ngayon po ay naimumulat-mulat niya na. Oh, diba? Saka nakakatayo-tayo na siya ng bahagya yung ulo niya. Ayan. Oh. Nung nakaraan, pikit na pikit po yan. Ngayon po, oh, medyo na gagalaw-galaw niya na. So, pakainin natin uli ng ano. Subukan uli natin ng higad-higaran. Tara ko tayo. Ayan. Yung mga nagsasayo po na hindi raw po gagaling at kakatayin na lang daw. So, kasi po, naka-experience na po ako kasi ng ganyan, napapainumin natin ng higad-higaran. Ito po pala. Oh. Nung nakaraan, eh, hindi natin makita kung saan maganda. Dito lang pala yan. Oh. Walang tayo dito. Ito pa sa pa. Oh. Ayan, pakainin lang natin ito. Gamot din ko kasi ito. Eh. Gamot din to, gamot. Higad-higaran. Ayan. Susubo lang natin to para ito meron pa rito. Uh, ito, malapad dito. Kaya lang medyo magulang na. Dito tayo kumuha sa medyo mura. <clears throat> Ayan, ito po yung higad-higaran. Ayan. No? Ganyan pong klase. Ayan. Ayan po. Durugin ulit natin. Ganyan lang ang ginagawa natin sa ating dahon ng higad-higaran. Ayan. Ito pong manok na to ay, naku, pag gumaling po ito ay nangahabol ng tao talaga. <laughs> Napakatapang po niya, no? Naawa lang po ako kasi sa kanya. Uh, matanda na rin siya. Matagal na rin sa akin. Tsaka ayoko kasi magkatay ng ganito na may sakit. Maganda po, <clears throat> wala akong sakit. Tsaka ito, pag nakarecover, malamang ho ay uh, mamatay na lang ho siguro sa katandaan. Hindi ko siya kakatayin. Ah. Malikot at subo. Oh, mm, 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 mm. Maray ko. Nakarano, kapag sinubuan niyo ho, ala lang. Ayun eh. Tsaka tumain na ho siya kahapon. <clears throat> Maalala niyo po yung update ko sa inyo. Ma makikita niyo rin po yung tae niya. Yung po inaantay natin, tumae siya. Para yung kanyang mga kinain ay iluwa, itae niya. O, ayan. Okay. O, di ba? Sigla ka na. O. Magkalo tayo ng dextrose powder.
Yan. Kami ay <clears throat> ahuhuli pa. Inuna ko lang siya para maiwanan ko man siya eh. Ay nakainom na siya ng Dextrose powder. So sa mga ganito pong may alaga na wari, nagkaroon po ng ganyan na manok kayo na malata. <clears throat> Nasa unang araw ay bumagsak siya. Tapos pangalawang araw malak, medyo kaya pa niya. Ayan. Ganyan lang po, ganito lang po gawin yung gamot para po makarecover. Kahit po manok panabong, ayan. Makaka-recover po yan. Basta po ganyan lang ha. Huwag lang po yung talagang matindi na po yung ano niya. Yung <clears throat> sakit niya. Yung kikisay-kisay na talaga. Tamo, ayaw na niya nang uminom. Nakaraan eh, pag sinubuan mo eh. Hmm. Masigla na, masigla na. Oh, mananabong ka na. Pagka gumaling ka. Hmm. Ah. Para sa'yo din to. Ay, huwag mo tatapon, sayang. Ah. Ah. <laughs> Ah. Maghuhuli pa ako eh. Kasi naman ng gamot, ay ng ano, ng, ng vitamins. Ah. Tumatapon eh. Ayaw niya. <laughs> Sabi niya, malakas na ako, malakas na ako. Hmm. Di pa. Namumulat niya na yung mata niya. Nakakaraan, pikit na pikit eh. Ha? Ay! Ah. Tsaka yung leg niya, oh, mga kabantay, pag ginanyan, no, oh, naitatayo niya na. Hindi dati ho, kasi pag tinayo, talagang bagsak. Sa unang video ho, makapanood nyo yan. Talagang pag ginanyan nyo siya, bagsak talaga. Siya ngayon, oh, pagka ginanyan nyo, oh. Oh, ayan. Medyo lumalaban na yung kanyang leeg. Oh, di ba? Isa pa. Konti na lang. At may trabaho pa. Oh. Hmm, tumatapon lang. Hmm. Hmm, tama? Ay, gaganyan na yung kanyang ulo. Sino may sabing hindi siya gagaling? At katayin na raw. Tayo po nagkakatay ng manok pero hindi po sa ganung sitwasyon, no? Nakakaawa po kasi may sakit tapos kakatayin mo pa. Kung talagang hindi siya gagaling, eh, wala tayong magagawa.
Ah, malakas na talaga siya. Oh. Ayaw nang uminom ng dextrose, oh. <laughs> Ah. <laughs> Namumulat niya yung mata niya mga kabantay. Ayan, tumapol na tayo. Ah. Yan lang nga nakapagpalakas sa'yo eh. Ayaw pang inumin, oh. Wala na, malakas na mga kabantay. Konting mga ilang araw na to, siguro abot na siguro to mga kabantay, mga isang linggo bago siya maka ano. Pagka ganyan, uh, susubuan na ho natin ng ano, ng feeds. Pag nakamulat na ho yung mata niya, kasi unti-unti nang ano, ayun, unti-unti nang bumumulat yung mata niya. Susubuan na natin siya ng feeds. Yung pagkain talaga ng manok. Ayan, ayan, dumidilat na po yung mata niya, oh. Kung napapansin niyo po, malaki na buka. So, ayan mga kabantay, no? Uh, nawa po, uh, masuportahan niyo ang aking uh, pagbablog dito sa ating manok na pinapagaling, no?
Ayan, may pagbabago na yung kanyang katawan, malakas na. Dahil nga yan nga sa mga
At uh, ayan, medyo may ano na siya, may pag-iinom ng vitamins saka pagkain ng dahon at pagkainom ng uh, Texas powder. Kasi yung dahon po na sinusubo natin, para po maitain niya yung mga kung ano man yung naika, nakain niya na hindi maganda, tatain niya po yun. Yan, uh, painumin natin ng multivitamins. Tapos painumin natin ng tubig. Oo nga. Okay na yan. Okay. Sa mga ano po, dalawang, dalawang beses po natin pinapainom to, no? Sa umaga tapos sa hapon. Hindi ko na na ibibideo, no? Tapos ang painom ulit natin ng mga dextrose powder, ganun din, ano? Tanghali naman. Uh, umaga, tanghali, hapon. Painumin natin tubig para yung gamot eh ano sa kanyang lalamunan. Wala. Mm. Okay. Oh, iiwanan kita rito. Kami huhuli. So, ayan po, nakita niyo po, oh. Naitataas niya na yung ulo niya. Dati eh, hindi, hindi niya naitataas. Saka parang tumitingin na siya sa, oh. Oh, diba? Dati ayaw. Talaga nakabagsak talaga. Ngayon medyo okay na. Kahit na sabihin natin may sapin siya dito. Ah, uh, nai, parang gusto niya iangat yung ulo niya. Oh, ayan, oh. Ay tatayo niya na.
So ayan, at uh, nga pala, mapunta tayo sa ano, sa bagyo, no. Nawa po ay yung bagyo na susunod ay kasi po, uh, buong Luzon daw po ang uh, tatamaan. Nawa po ay hindi po ganun sanang kalakas, no. At uh, napakahirap po kasi, no. Uh, sa tulad natin na bantay, at uh, tulad po niyan, <clears throat> uh, may, may malaking tubig na darating sa amin. Eh, yun po ang isang kinalakas ng bagyo, no? Siguro sa ganyang sitwasyon, yung kung kailan malaki tubig, tsaka dumarating yung ganyang bagyo. Uh, kaya ho, nagkakaroon tayo siguro ng baha o laki ng tubig galing sa karagatan dahil nga yung high tide ay dumarating ting may bagyo. Kaya yan, ito, uh, malaki tubig na. Uh, sa Sabado, malaki tubig, tres nuwebe. Tapos four sais tong Biyernes. Uh, sana po uh, makaligtas at ma makaraos sa bagyo. At sa mga ibang lugar po na tinamaan ng bagyo, uh, nawa po, uh, dala, pagdalangin na lang po natin, dalangin po natin ang kanilang uh, muling pagbangon. Uh, ipagpray po natin sila. At uh, Lord, nawa po ay uh, makabangon mo po sila sa kanilang uh, buhay. Dahil nga po ang naging sitwasyon sa kanila ay grabe po ang naging pinsala ng bagyo, no? Lord, sana po ay uh, pagpalain niyo po rin kami at igabayan niyo lagi kami. At kahit po ano man ang sakuna na dumating sa buhay namin ay nawa po ay pare-parehas pa rin ligtas at gabayan niyo po kami ng Panginoon, no? Yan. Ganito lang po yung aking vlog at maraming maraming salamat po. Ayan. Bye-bye, mama chup chup. God bless to all. Ingat po ang lahat sa bagyo.